Bro, may makain ba tayo dyan? Hindi pa ako nananghalian eh. Gutom na ako, bro. Kaya nga, bro, eh. Gutom rin ako ngayon. Hindi pa rin ako kumakain. Pero may naisip ako magandang diskarte para makalibre tayo ng pagkain. Ano yun, bro? Ganito ang plano natin, bro. Pagpasok natin, kailangan mag-English tayo para hindi nila tayo halata na mga hampas lupa lang. Dapat kabilang tayo sa mga alta sosyedad dito. Alam mo naman ako, bro. Hindi ganun kagaling sa English. Okay lang yun, bro. Kahit English karabaw, pwede na yun, bro. Diskarte lang kailangan natin dito, bro. Saan ba talaga tayo pupunta, bro? Pupunta tayo, bro, sa kasal ni Ayala. Big time dun, maraming masasarap na pagkain. O sige, bro, basta ikaw ang bahala ah. Hey man, can I enter? Sir, may invitation po ba kayo? Ito ba hinanap nyo? Hmm? Sampal ko sa mukha nyo to eh. Believe talaga ako sa'yo, bro. Ang daming masasarap na pagkain dito. Unlimited pa. Ang sasarap ng pagkain dito, bro. This is so delicious, bro. I love it. Yeah, bro. This is my favorite food since I was birth. By the way, bro, what you do for living? Ah, I manage the business of our family since mommy and daddy were in the America. How about you, bro?
Oh, very nice, bro. My monkey business is to take out the food out here. Ah, okay, bro. I will help you. Balot mo ang lechon dyan, bro. Bilisan mo, baka mahuli tayo. Bro, bilisan mo, baka mahuli tayo ng gwardiya. Bilisan mo, bro. Lumayas kayo dito, mga patay gutom! Bilis, bro, ang lechon huwag mong kalimutan. Ibalot mo na. Nandiyan na yung gwardiya.